Yun ang pagkukwentuhan natin ngayon at ang ipapakita ko sa inyo ay ang ano nga ba ang pinagkaiba ng locally slaughtered chicken or yung mas mura-murang chicken kumpara sa mga sa branded chicken na may pangalan at medyo mas mahal ng konti. Konti lang, parang ten pesos lang ang pinagkaiba ng prices na ito. Although these are all locally slaughtered. Local naman to lahat eh. Ang pinagkaiba nga lang ay yung isa ay branded, yung isa ay hindi branded. So let's see. Pakita ko sa inyo, baka may matutunan kayo. Let's go! So ito yung branded chicken. Although wala akong locally slaughtered chicken ngayon. Ito muna ipapakita ko sa inyo. Nakabalot ito, tinanggal ko na lahat dahil sa mga existing rules ng pagbablog. But anyway, here we go. This is the branded chicken. Ang una nyo mapapansin dyan ay maputi. Malinis yan at malinis. Yung locally slaughtered chicken ay mapula. And yung hindi nyo nakikitang uh, quality ay ang amoy. Ito pagtanggal mo sa balot ay wala siyang amoy. Yung locally slaughtered ay medyo malangsa. Uh, what else? Itong branded chicken ay nakabalot ito ng plastic. So there is a very less contamination ng bakterya. Hindi ito nilalangaw at hindi rin ito nahawakan ng mga tao. Hindi rin ito, kung ma-drop ito sa floor, ay nakabalot siya. So, at pinatong sa mga lababo, nakabalot siya. So, hindi siya mabilis makontaminate. Okay? So, maputi siya at walang langsa. So, yan. Ang mapapansin mo din dito sa branded chicken, yung backbones niya ay hindi bakat. Yung mga buto niya ay hindi bakat. Ibig sabihin, mas meaty siya at mas maganda ang feed sa kanya. Yung locally slaughtered ay labas-labas ang mga buto. Okay? Papakita ko rin sa inyo yan next time. Dito muna tayo sa branded. Bilog na bilog. And itong branded, wala siya gaano, wala siyang maraming dumi. Wala siyang mga balahibo na naiiwan. Meron, pero pa isa-isa. Okay? Pa isa-isa. And what else? Ito, ito yung pinakamahirap na linisan na part. Kita nyo naman, malinis na malinis. Walang mga balahibo. Sabi ko nga meron man, pa isa-isa lang. Pero talagang nilinis ng maayos. Cut natin. Yung puwet muna, alisin natin. Okay. Then we got the two wings. Huwag kayo mag-overcut. Puti talaga. Malinis talaga. So, magkaiba po tayo ng mga sistema sa pagkakat, no? Yan. Yan yung loob. Tignan natin. Tignan natin yung loob. Check nyo. Napakalinis talaga. Walang dugo-dugo. Walang langsa. Okay. Okay. This is Linis, malinis. Malinis na malinis actually. Yan. Malinis. Tayo yung loob. Let's go. Cut natin. Walang langsa. Malinis talaga. Walang hindi madugo. Yan. Chicken neck. Pang fried chicken pala natin ito. Paninda natin ito. Yan yung breast. Tanggalin muna natin yung skin. Tinatanggal ko yung skin yan. Yung mga bumibili kasi ng breast, mostly, ayaw nila na may skin. So, let's go. Cut into half. Then breast is cut into three. Ang puti talaga. So, that's it. Pakita ko sa inyo lahat. Yan. Yan, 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 yan. So, yan po. Super linis, walang dugo, walang amoy. At uh, siguradong hindi contaminated ng bacteria or germs. Pahabol video tayo. So, yon, finished chopping. Kung mapapansin nyo, talagang napakalinis. Walang dugo. Hindi pa yan nahugasan, napakalinis na.
So, yon in conclusion, pag bumili kayo ng fried chicken with gravy kay Papa Joe, ay alagang tatay ang makukuha nyo. Siyempre, mahal natin ang customers natin, mahal natin ang business natin. Ito talaga ang solid, hindi tinipid. Presyong thirty-five kay Papa Joe, twenty-five lang. Quality, makukuha nyo, linis. Kitchen, hinanda. Sa kusina ko hinanda, hindi kung saan saan. Para malinis tayo. Pati manok nyo ay quality. Salamat sa panonood. At sana tangkilikin nyo yung ating Papa Jo's Fried Chicken with Gravy at ang sisig na malupit. Malupit talaga. Kaya try nyo na. I-try nyo na po bago maglaho. God bless us all. Bye-bye.